Good morning, mga ka-journey. Good morning. Maayong buntag. Maayong buntag sa tanan. Maayo ba inyong pagkatulog? <laughs> Ako nindot kay akong tulog. Nagtuo ko ba nga dili ko katulog og tarong kay before ko paghigda na ko gabi, Jesus, ang akong tiyan nagsigig daguok. <laughs> Ngo nga daguok man yun nga nanihapon man ta ko. Murag kabuhi gamay sa akong gikaon gabi eh. <laughs> Anyways, basta inana na jud kuno nang magkaidaran no eh. Daghan nagpambation eh, mo-accept mo ana. Ako murag mo-accept na lang jud ko ana no. So karon nakamata ko mga five kapin. So karon wala pa alas sais. Pero sus, pagkanindota. Pagka morning ako nadungog mga tingog sa mga langgam. Kadungog mo? Naay kurukok ko diri, kurukok. <laughs> Naay kurukoko tapos na yung mga langgam diri nga naglupad-lupad kanang itom gani ang color. And then guys, look at sa panganod, murag gid siya kanang kuan eh, murag silk nga ambot lang. Gwapo kaayo. Gwapo kaayo ang kabuntagon. Thank you so much, Lord. Nagipukaw pa ko nimo, Lord, kabuntagon. Ay, naka-witness jud ko sa kabi- kanindot sa beauty. <laughs> No? Sa kanindot sa kalibutan this morning. Unsa may atong mga kuan karon oy? So today di ay mo balik na ta sa Cebu. Balik na sad ta sa Cebu. <laughs> Ato madungog na sad kabuntag. Mga iro sige paghot, mga andar sa mga sakyanan. <laughs> Pero diri, oh my gosh, kanindot. Hmm. Plano ta na ko moadtog Hinagdanan Cave eh. Haskang mahala sa diri kung magpakyaw og mga tricycle tag three hundred at tag four hundred. Perting mahala diri sa Bohol day. Dollar kay ang Bohol. Mo ni giingon nila nga dollar kuno kaayo ang Bohol, hindi diri tabi nindot kay diri ang kuan eh. Nindot kay diri ang dahon eh. Dollar kay ang Bohol eh, grabe. Pakyaw-pakyaw tag four hundred. Some town eh. Mo na ako taga Bohol ko pero mao na no, ultimo mga isda, mga kuan kay perting mahala. Samot na diri og wa kay sakyanan.
Magpakyaw-pakyaw kay ngano kanang mga bus nila dugay sa kaayo. So lahi ra, mahal na jud kaayo diri. Mahal kaayo pakyaw-pakyaw. Mo na kung moari mong Bohol, hala. Kung magdasad tag sakyanan no, perti sang mahalas bayad sakyanan, uy Ginoo ko. Tag three eight. So i-back and forth nato. Ato na lang sang gamiton diri para pangkonsumo nato, di ba? Pero mao lagi, uy, ambot lang ano ning Bohol pati yung mahala. Kinsa may pwede na tong i-blame ani. <laughs> Mga middleman, mga middleman. Bahala mo diha, pakadato mo diha. <laughs> Anyways, eh. Unsa kay ilang breakfast karon? Eh, good morning. Naa ko'y pangutana. Kung moadtog Hinagdanan Cave, unsa pwede masakyan?
Pila pila mo kabuk, ma'am?
Tulo.
Tapos kira ko ah. Nang bao-bao ba?
Bao-bao.
Hmm. Nga man na.
Na wala jud moagi ditong sakyanan diha magatang sa gawas.
Wa is wa sa kanan nga kuan dinhi man para na ay kag Tagbilaran na diri pikas nga napoy sa tunga napoy dito pikas. Wa mo gikan diri nga mo an sa tunga ta.
Ah, so kuan gyud siya pakyaw-pakyaw.
Hmm.
Pila man pud ang pakyaw?
Wala mo ko karon pila pangayo nila na.
Hmm. So naa ray mga bao-bao diha nga moingon tag adto tag Hinagdanan Cave, pwede ra masakyan.
Hmm. Pwede mo ganun may makontak ko nila ani kanang kuan nga. Kaya ani ra kontak ko ani man ra.
Hmm, mao lagi. Plano layo-layo gyud ang Hinagdanan Cave.
Pikas man ni dinhi nga side. To sa pikas side pod.
Hmm. Pero gaabot ra gyud gihapon ni sila no.
Hmm, gabot ra gyapon.
Oh, naawa. <laughs> Sayo ka nangitag tabi si madam eh. So alas siyete daw ang ilahang breakfast. Wala pa man ko kitag tao eh. Sarado pa man, wala pa yung mga empleyado. Aside adto niya naglimpyo sa kuan, swimming pool. Expect ko gabi nga nay mo perform dire kay ingong tumbay katong baji nga naa daw ko nay mo perform dire every weekend. Sus kay wala man di ay kay tuwa daw sa Tagbilaran. Kay hapit naman ang fiesta karong May one. So tuwa may mga activity dito. So tuwa daw dito ga ga perform. Mausad karon dito sa Sagbayan. Dito sa Sagbayan no, sa akong hometown. Naa na sad sila kuan. Naa na sad sila mga kanang sa na night market. <laughs> So nindot unta ilahos didto. Pero dili na lang kay Tagbilaran naman taagi. Kay kung moadto pa tag Tubigon, medyo layo na, tuyok na kaayo. Kung moadto pa tag Sagbayan, labaw, tuyok na sad. <laughs> Pa-interior mo gud ang Sagbayan. So by the way, diri ta karon diri sa Dao, Dauis. So sa Dao, Dao.
So mao ni, mag-wait lang ta sa breakfast. Hopefully nga makaadto tag Hinagdanan Cave, no? Although mahal-mahal jud kay pakyaw-pakyaw mas mga tricycle diri gud or bao-bao. Kung papilion ko sa tricycle o bao-bao, mas ganahan ko mosakay sa bao-bao. Kay kusog siya, kusog modagan, then dili sad siya shaky ba. Unlike sa tricycle, hinay pa, medyo shaky pa. Yan, dili sad siya spacious, medyo kuan <laughs> gamay ba kay kanang mga old lagi taon nga version sa tricycle. So minaw lang sa tani kay akong mga kauban nangatulog pa kay alas sais na siguro karon. <laughs> Ako pa'y nagmata. Ug katong dito pod ay sa pikas room nga nay anak. Bangon na. So ang mga guest diri nga foreigner wala pa. So sayo na ka alas dose. Nag-swimming-swimming sila diri. Okay ra sila eh, ganindot man ilang color. Update lang nako ang atong sky karon, ang atong weather. Oh, di ba nindot kaayo? Ay, may mga langgam naglupad-lupad. Nasa swimming pool nga bag-o lang paglimpyuhan. Hmm, good morning, Bohol. Good morning, Daodawis. Ganahan kay ko aning tanoma ay. No, nindot siya ba? Unsa ka ni nga tanom, no? Tuon na to, bi. Unsa ka ni siya nga tanom? Gwapo kaayo ay, ganahan kay ko gahapon pagkakita mo jud ni usa sa abi na kog kanang kalipay nga dako na kay nga kalipay, pero dili uy, lahi jud siya. Gwapo kay nga dahon. Ganahan ko ani ba magbalay ko sa Bohol na ko'y tanom inani. Na ko'y tanom nga inani tapos palibutan pa nako mga kawayan. Ay, bahalag payag ra uy. Bahalag payag ay ang langgam asa naman to? Bahalag payag lang atong balay. Basta kay wala uy, daghan kay langgam diri. Promise di pod siya sayaw nga langgam. Kana bitong itom nga langgam nara ay. Uy, asa naman to? Galupad-lupad jud sila. <laughs> Kana bang kuan ba? Bahalag payag basta kay atoa na. Nya inaro nang imong madunggan. Nindot jud basta naay mga kahoy-kahoy kay naay langgam ba, bisan lang mga inani lang gud oh. Kini mga bamboo nya kini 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 gid siya ay ganahan kay ko. Ay nako. Mag-breakfast sa ta kay medyo gutom na. And then maligo na lang ta diri sa swimming pool instead of going didto sa Hinagdanan Cave kay murag wa na tay time kay check out time is twelve baya. So ato na lang i-enjoy ang pool diri.
Oh, that's potato. No, that's
Ayan, nakapag-transform na ay humagkaon ay. Pahimos lang sa nato diri swimming pool, maligo sa ta. Hmm. Kay later wa na mo check out na ta, hapit na ta mo check out twelve. Ari ta nga side kay dili kaayo init. So di ara ta diri kay magpa-view-view, <laughs> mag-video-video. <laughs> O M G. <laughs> Char oy, ka-char bitaw eh. Mutilaw sa tag swimming pool diri sa kuan eh. Sa Napoli. Sa Bella Napoli. Tugsaw na ta, ha, tugsaw na ta. Bye, Dauis Bohol. Bye. <laughs> Balik na ta sa Cebu. So naghulat na lang ta sa atong tuktok, no. Padung na nga rin atong tuktok. Maghatod na to dito sa seaport. So balik na po ta sa Cebu. Bye. Bye, Dauis Bohol. Thank you so much, Lord. Nindot ang weather. Nindot jud ang weather. Bye, Napoli. Nice kay diri. Nice jud diri. Ay ganahan ko mingaw. <laughs> Mingaw. See you there. Thank you so much, mga ka-journey.
Manila. Kami mga taga Panglao, distrito sa Tagbilaran.
Oh.
Unya karon ang Dauis wala pa may traffic enforcer. So ang nilaban namo ang taga Panglao kay naa man traffic enforcer.
Oh.
Once po ang taga Tagbilaran ma-make up og pasahero dito sa Panglao, dakpon po sila.
Mao ang karon nga naingani ni sitwasyon na.
Wa mo magkasinabot eh.
Oh,
Suya sila kay daghan magturista ang Dauis ug Panglao.
oh, mao nga.
Tagbilaran wa.
Tagbilaran. Nay, nay pipila ka na. Uh, pambiyaan sa mall, dili na hulaton niya na, pero dili ka nga para daw sa Panglao. Unsa ang mga uban Tagbilaran, ingon sila nga boundary to boundary na lang kuno.
Ah.
Example, Dauis ta.
Oh.
I-drop mo na sa boundary sa Dauis. Nya, ang taga ang taga Tagbilaran na po mo pick up ninyo para Pantalan. Dili jud na mahitabo pero mo nilang plano. Di na mahitabo kay di mosugot ang gobernador. Unya, ang maapektuhan na na ang Tuda Pantalan.
Oh.
Kay kasagaran mga guest nga modunggo sa Pantalan para alona man.
Oh.
Para dito na mahitabo.
Still.
Wala kaya.